Magandang hapon mga idol. So mayroon naman akong ibabalita sa inyo mga idol patungkol dito sa ating tanom na upo. Dahil po sa uh, oversupply tayo ngayon, kaya huwag kayong magtaka na kung bakit uh, ganito yung nangyari sa tanim naming upo. Ito po ay uh, ginawa namin talaga, pero hindi ibig sabihin po na hindi po nabenta yung upo namin. So yung buyer namin mga idol ay patuloy pa rin ang kumukuha sa upo namin. Kaya lang sa market ay napakadami raw kasi sabay-sabayan ang pag uh, bunga ng upo dito sa Masbate, at saka marami din nagtatanim. Saka ma maganda kasi ang klima kaya nagkaroon ng oversupply. So ang ginawa namin mga idol, uh, binagsak namin yung lahat mga bunga mga idol, you know, yan. Pero yung nakakamada ay bago yung pitas namin. So ang gawin ko ngayon mga idol ay uh, ipapakita ko sa inyo ang mga upo na binagsak namin sa lupa. Okay? Tara na. So ito po yung mga idol ang uh, ginawa namin sa upo. Yan po. Yan. So medyo matagal-tagal na ang ating mga pagbubunga sa ating upo mga idol. Kaya naabutan kami sa sabay-sabay na pag uh, sa pagbunga ng upo sa ibang-ibang dako ng Masbate. Kaya ganito pong nangyari sa upo namin mga idol. Eh ang totoong kwento nito mga idol ay nakita namin na napakadami na talagang upo namin at hindi na talaga ma basta na maubos ng buyer namin. Kasi yung buyer namin, imaginein mo mga idol ay uh, kapag kumukuha siya sa gulay namin, tatlo lang kami nagpo-produce, tatlo lang kami nagtatrabaho. Hindi uh, umaabot ng apat na bisis sa balikan. Kasi yung sasakyan niya dinadala, yung malaking ano, tricycle. Saka pagod-pagod na pagod siya talaga sa aming mga tinatanim katulad nitong mga upo mga idol. Kasi alam nyo na, mabigat ang upo. Kaya naawa kami at saka bumaba ang presyo nito. Kaya ang ginawa namin mga idol, binagsak muna namin sa isang bisis. Nagtaka nga siya na hindi kami nakapag ano, kasi sinabi namin sa buyer namin na ang upo namin, uh, tinigil muna namin isang bisis para para po sa ganun ay magre-reduce ang supply sa market. Kasi kasi sabi ng buyer namin mga idol sa amin ay ang upo daw sa kanila tindahan napakadami na.
Pero hindi na naman nila sinasabi na tigil muna. Kaya kusa kami talagang nag ano, nag uh, tumigil muna sa isang bisis. Yun mga upo mga idol, oh. Makikita nyo talaga, oh. Yun, oh, mga green green sa ilalim ng ano. Kahit saan lang yan. Naka ano yan. Kasi hinulog namin lahat mga idol. Isang bisis lang to. Kaya estimating sa nalaglag namin na upo ay mahigit uh, uh, kalahating ano, uh, kalahating tonelada. So mala malapit ata mga six or seven hundred kilos yung nalaglag namin na upo. Ang dami talagang bunga. Imagine niyo mga, mga idol, ang tagal ng upo nito ay ito ay nagmula pa noong November ata, kung hindi, ka, hindi ako nagkakamali, tinanim namin. Hanggang ngayon ay buwan ngayon March, March uh, uh, seven, March seven ngayon. Ito pa yung mga idol, oh. Nakaraang linggo pa to nilaglag namin. So kanina na collection kami kasi konti na lang. Ito kasi yung biglaan na bunga nilaglag namin. So nag-collection na kami kasi naghanap ng ano ang buyer na uh, baka kailangan na nila ang maubos na daw ang upo nila. Kaya nang collection kami kanina, konti lang ang collection namin. Yun, oh, makikita natin mga idol. Napakadami talaga. Kaya lang uh, at uh, dahil po sa oversupply, ginawa po namin, nilalaglag namin yung mga bunga. Napakadami po. Yan po. Oh. So makikita nyo talaga yun, oh, sa bawat araw. Yan, oh, kahit saan lang mga idol. Yan. So wala kaming talo dito sa upo na to mga idol. Kasi uh, isang bisis lang to namin nilaglag. At saka hindi kami lulugi dito kasi wala kaming, ang puhunan namin dito ang napakaliit mga idol. Kahit ilaglag pa namin dalawang bisis, so hindi kami rin matatalo. Kaya naawa lang kami sa buyer kasi sabi nila ang dami talaga ng upo doon sa market at hindi nila kayang uh, uh, kumbaga at matagal uh, matagal, matagal mabinta ang upo dahil marami po ang nag uh, uh, nag ano di-deliver doon. Ayun po mga idol, oh. Yan. So kanina nag-collection kami hanggang bukas ibibinta na namin na uli. So makikita nyo mga idol, oh. So grasya na sana to, biyaya na to, pero nilaglag pa natin. Uh, isa to sa mga paraan mga idol para po na mabawasan yung demand sa market at saka tuloy-tuloy na sila mag ano. At sa dahil sa ganitong paraan ay pwedeng uh, umakyat yung uh, presyo ng ating upo dahil po ay in-stop natin. So bigay muna natin dito sa lupa kasi balik muna natin. At saka wala tayong lugi dyan mga idol kasi ang tagal-tagal na namin nagpitas nito. Imagine niyo mga idol, bawat araw nagpipitas kami, kinukolek lang namin. At pagdating sa araw ng bintahan, yun, sinasaking namin. Pero yun ang dahilan na ang upo talaga napakabilis mag-produce ng bunga at napakabilis mag-produce ng uh, lumaki kumbaga. Kaya hindi ka matatalo talaga. So hanggang ngayon, you know, napakarami. O ilang araw na to sa lupa mga idol. Yan, napakalaki pang ibang mga mga idol. Hanggang doon yan, no, sa baba, kita nyo. Yan. So medyo malaki-laki na din ang nakikita namin dito sa upo namin mga idol. Kaya lang na timing talaga na sumabay yung iba, napakaraming supplier. Kaya naapektuhan talaga yung ano namin. Pero wala naman lugi mga idol, hindi kami nalugi dito. Ayun, may collection kami mga idol yun. So makikita nyo sa kabilang linya. Yan. Yan collection namin yung iba, yung iba hindi din. Ang dati pa yan. Yung nilaglag namin mga idol. Ayan. So kita mo, bahang-baha ang upo dito sa farm namin mga idol. Isang beses lang ito nilaglag namin mga idol. Kasi yun nga, oversupply tayo sa uh, city. Kasi sumabay yung iba na mga nagtatanim ng upo. Yun pa mga idol, oh, hanggang sa baba. You know, yan. Yan. Hanggang yun dito mga idol. Yan. So tingnan natin mga idol. Pero yung upo namin mga idol ay medyo dilaw na yung dahon. So tag-init ngayon. Ah, so siguro itong upo na to mag uh, mamatay na to sa ano to, sa buwan na tong April. Hindi ito umabot ng April, baka March lang. Hanggang sa buwan lang na talaga nito. So makikita natin mga idol, yun po. Ito, bagong pitas namin yung kanina. Kasi ito, isasama na namin sa ano, isang beses na kami naglaglag. Saka yung iba na yan, reject yan. Ang yun nakatapon talaga, yun nilaglag namin yung mga idol. Oh. Yan, napakadami yan mga idol. Yan, nagsipataka lang yung mga ano dyan. Ayan. Ayun, dati yan.
Mga reject yan, no? Andoon, no? Hanggang doon, no? Mga reject yan. Saka yung iba, I mean yung iba dyan mga idol ay sa isang linggo yan nakaraan. So nag-over ano kami, naka-over kami ng pitas, hindi na makakaya, iniwanan namin iba, pinili lang namin maganda. Kasi wala kaming talo dyan eh. Ito po ay magtatanim ka ng upo mga idol ay uh, talagang uh, kumbaga pocket money lang ito. Kasi hindi ka naman nag uh, hindi ka naman nagpuhunan nitong malaki. So tuloy-tuloy ang bigay nito. So ito patapos na yon kasi makikita natin uh, wala na, mga laya na yung mga dahon mga idol. Saka yung plano namin by next week, pag wala na siya magandang bunga, putulin na namin kasi iba na naman tatanim namin. So so kung magtanim ka ng upo mga idol ay napakatagal po ang yung ano benefit mo. Kasi ito sa amin eh, matagal-tagal na to eh. Hanggang ngayon, uh, March na tayo ngayon. Ayan. So ito, madadala pa to bukas. O naghahanap na yung mga buyer, ang buyer namin kasi nakaraang ano, abintahan sa gulay, hindi kami nakapag ano kasi yung sinabi namin nilaglag muna namin. Kaya oversupply kasi sa market. Ayun po mga idol. Napakadami talaga, no? Isipin mo na sayang yan, pero walang kapital yan mga idol. At saka hindi na kami nag uh, dilig nito kasi kapag diniligan natin ng abono tapos hina yung buyer natin magbili uh, ng ating upo, napakabilis po lumaki ang upo at maraming bunga. So sayang na din. So ginawa namin, hindi kami nagdilig. So tuloy-tuloy pa rin yung bunga niya. Yan. Baka magtaka kayo mga idol kung bakit na yung upo natin na nilaglag natin. So sinadya talaga natin yan, no? Uh, nasa plano talaga natin yan mga idol na nilaglag natin para mabawasan yung ano supply sa market at saka continue na din yung pagbili ng upo, at may tendency pa na uh, tumaas yung presyo kasi in-stop natin, binawasan natin. Uh, ayun, yun nakakamada mga idol, kasama yan bukas. Yung bukas, yan. So piliin natin yung pinaka the best, yun ang de-deliver natin kasi uh, nagdidipinsa din tayo sa ating produkto kung quality po ay talagang uh, maraming bumibili. So dito mga idol, iiwan namin to para continue to. Andoon lang banda sa kabila yung ano namin, i-katangin, katingin namin. Yun. So ito, uh, umabot na dito ang upo namin. Alam niyo mga idol, doon lang banda yung tanim namin at uh, sa katagalan tumatakbo tumatakbo dito sa ano pataas. At saka mayroon kami ditong dalawang linya, bagong tanim to mga idol. At saka di na tayo, uh, wag na tayo magtanim ng marami pag uh, kasi ang technique sa upo mga idol, uh, pag alam na natin yung market na uh, sumusubra kapag maraming tinatanim natin. Ang gagawin natin para to continue our uh, supply of vegetable, ang gawin po natin ay uh, padandahan ang tanim natin. So ang ginawa namin mga idol, yun, oh, hindi nga nalinisan kasi alam namin na uh, pag lumaki to, mamamatay itong mga damo na to pag mayroon ng ano sa taas. Yan, pag mayroon ng ano, upo sa taas. So dalawang linya lang yung tinanim namin mga idol. Yan oh. Panglaban niya sa summer. Pero alam namin na ito pong upo na itong dalawang linya lang mga idol, pag talagang mag-click ito, ayan oh, yung mataba na mga idol oh. Kasi dinidiligan namin ng abono para mabilis malumaki. Pag uh, magsimula na itong pagbunga mga idol, sigurado po malayong mararating ito. Kasi alam niyo yung upo napakabilis po magumapang. Oh, imagine niyo yan sa kabila mga idol, mula pa yan doon, doon sa ban bandang gitna yun na ano namin doon ng hanggat. At dito napakalaki pong distansya. At samantala ngayon ay nandyan na siya oh, no, umabot na siya diyan oh. So ang ibang sanga niya oh, yung yung ano niya, umaabot na dito mga idol oh. Imagine mo. Galing yun doon, yung ano doon, yung mga I think mga apat na linya po sa ganito space, espasyo. Doon namin tinanim, pero umabot siya dito. Dahil ang upo po ay uh, mabilis talaga gumapang. Kaya pag magtanim tayo ng upo, mas maigi na mayroon tayong allowance. Kasi ang upo habang tumatagal, uh, lalong lumalawak yung espasyo na kailangan niya mga idol. So ito ang upo natin mga idol. So dito sa kabila may sitaw. So palagay ko ito aabutin to ng kanyang ano, dito siya gagapang sa taas papunta doon. Siguro mga three lines pa ata. Aabot pa yan o sumobra pa. Ito lang, dahil lang itong dalawang linya. Ay, ito mataba na mga idol oh. So by January, uh, by April pala, April. By April magbubunga na ito. So yun lang ginawa natin mga idol, ay hindi tayo magtanim ng marami. Pag alam na natin na pagdami yung tanim natin, mag-oversupply, so gawin natin ay pakunti-kunti lang. O ito na talaga mga idol oh. No, pasimula na oh. Oh, imagine mo. So doon nagbubunga pa oh. Diyan. Ayan mga, mga bunga yan mga idol, ay mula yan doon, yung puno doon, pupunta dito. So ito, sigurado to pupunta to doon, doon, pupunta doon. Pag ganun, yan.
So dito kami nagtanim. Two lines lang talaga yun, no? Maliit pa ang kabila. Kasi yan, iba kasi yung binhi niya yan. Yung tinanim dyan na binhi ay hindi po binili. Oh, hining, binigay lang po. Uh, kaya try namin na medyo huli yung pagtubo niya. Dito binili kasi ito sa online. Ayan mga idol, oh, nabunga na, nagsisimula ng pagbulaklak. Ayan, naiputot na. Saka ito, naputot na. Ayan. So malamang hindi to aabot ng Abril. Uh, pwede na tong pitasin. Ayun po mga idol. Yun po mga sikreto po mga idol na magtanim tayo ng upo. Unang-una, alamin nating market. Tanim muna tayo ng katamtaman lang. Pag alam na nating market na pag dumami, sobrang dami pala na produce natin, hindi kakayanin at may tendency na bumaba yung presyo. So ang gawin natin ay magtanim lang tayo ng uh, pakunti-kunti lang po ah. Tapos continue para tatama tayo sa presyo. Yung habol po namin dito mga idol. So unang pitas namin dito ay nasa twenty per kilo. So bumaba has, uh, hanggat bumaba talaga, uh, umabot ng seven per kilo. Pero okay lang yan kasi wala naman tayong gaanong gasto dyan. Ang hirap lang kapag hindi na talaga kakayanin ng ating buyer na i-dispose yung upo. Kaya yun po ang ginawa natin. Yung nakahalira lang ang upo sa lupa. Ayan po mga idol. Hanggang dyan lang po ang ating ano, uh, discussion about dito sa upo. At God bless po lahat sa inyo. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mo subscribe at pakiclick ang notification bell para updated po kayo sa bago nating i-upload na video. Salamat po. God bless.